Sa araling ito, inaasahan na masuri mo ang mga pangyayari ng akda at maisa-isa ang mga bahagi ng banghay sa pamamagitan ng akdang binasa. Unang pagsubok. Panuto, tukuyin ang sagot sa bawat bilang. Ang mga pagpipiliang salita ay nasa loob ng parihaba. Isulat ang sagot sa iyong module o kwaderno sa Filipino. Mga pagpipilian: epiko, lamang, imposible, panitikan, Indarapatra at Sulayman, Bantugan. Unang bilang, bunga ng malikhaing guni-guni, gumigising sa damdamin at umahamon sa isipan. Ito ay binibigyang kahulugan bilang salamin ng buhay at ng lahi. Nagsasalaysay ito ng mga kwento ng kaligayahan, kalungkutan at iba pa. Ikalawa, nagsasalaysay ng kabayanihan at pakikipagtunggali ng pangunahing tauhan. Ikatlo, mahirap paniwalaan ang kwento sa epiko dahil maraming pangyayari ang maganap sa totoong buhay. Ikaapat, halimbawa ng epiko ng mga Ilocano. Ikalima, halimbawa ng epiko ng Mindanao. Ang mga kasagutan ay: Kilala mo ba ang mga superheroes na ito? Sa panitikang ating pag-aaralan, tampok rin ang kabayanihan ng pangunahing tauhan kaya't hindi nakapagtataka na itinuturing na bayani ang tauhang nagtataglay ng pambihirang lakas at kapangyarihan. Ang uri ng panitikang ating tinutukoy ay epiko. Ang epiko ay isang akdang pampanitikang nagmula sa iba't ibang pangkat etniko, rehiyon o lalawigan ng bansa. Ito ay isang uri ng panitikang pasalindila. Ang pasalindilang panitikan ay nangangahulugang naililipat o naibabahagi sa pamamagitan ng pagsasalin-saling pagkukwento o pagsasalaysay lamang. Isa sa pinakalitaw na katangian ng epiko ay ang pagkakaroon nito ng mga pangyayaring di kapani-paniwala o puno ng kababalaghan. Karaniwan itong may tauhang lubos na malakas at makapangyarihang kinikilalang bayani ng rehiyong pinagmulan nito. Ang epiko ay ginamit ng ating mga ninuno upang maipakita ang kanilang mga pagpapahalaga, tradisyon, paniniwala, mitiin at layunin sa buhay. Bagamat pasalaysay, ito ay isang tula na inaawit o binibigkas ng pakanta. Bawat lugar o rehiyon sa ating bansa ay mayroong tinatampok na mga epiko tulad ng sumusunod. Ikaw naman? Tama o mali? Panuto, tukuyin kung tama o mali ang pahayag. Iwasto ang pahayag kung ang salitang nakasalungguhit ay mali. Unang bilang, ang epiko ay isang uri ng panitikang pasalindila. Ikalawa, ang epiko ay halimbawa ng panitikang tulang pasalaysay. Ikatlo, ang epiko ay may tauhang lubos na malakas at makapangyarihang kinikilalang manunulat ng rehiyong pinagmulan nito. Ikaapat, katangian ng epiko ang pagkakaroon ng mga pangyayaring kapani-paniwala o puno ng kababalaghan. Limang bilang, ginamit ng ating mga ninuno ang epiko upang maipakita ang kanilang mga pagpapahalaga, tradisyon, paniniwala, mitiin at layunin sa buhay.
Ang mga tamang sagot ay ang kwento ng epikong pinamagatang Bantugan ay halaw sa Mindanao. Suriin natin ang kwento ng epikong ito sa pamamagitan ng banghay. Ang banghay ay maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang mga bahagi: simula o panimula, tunggalian, kasukdulan, kakalasan at wakas. Ang banghay ay isa sa tatlong mahalagang elemento ng kwento. Ang mga elemento ng isang akda ay ang tauhan, tagpuan at banghay. Ating unawain ang mga bahagi ng banghay. Panimula, ang bahaging ipinakilala ang mga tauhan at ang tagpuang iikutan ng kwento. Tunggalian, ang bahaging ng pakikipagtunggali ng mga tauhan sa mga suliraning kanyang kahaharapin. Sa kasukdulan, ito ang pinakamataas na pangyayari sa kwento kaya't ito ang pinakamaaksyon. Sa bahaging ito, unti-unting nabibigyang solusyon ang suliranin at dito malalaman kung magtatagumpay ba ang pangunahing tauhan o hindi. Kalasan, ang bahaging bumababa ang takbo ng kwento at nagbibigay ng daan sa wakas. Samantala, ang bahagi ng wakas o kinahinatnan o resolusyon ng kwento. Ikaw naman, panuto, tukuyin ang tamang bahagi ng banghay upang maisaayos mo ang buod ng epikong Bantugan.
Mga pagpipilian: panimula, tunggalian, kasukdulan, kalasan at wakas. Unang bilang, sina Prinsipe Bantugan at Haring Madali ay magkapatid na namumuno sa kaharian ng Bumbaran. Ikalawa, nang mabalitaan ni Haring Miskoyaw na namatay si Bantugan, nilusob niya ang kaharian ng Bumbaran. Ikatlo, dahil sa pagkainggit ng kapatid, nalungkot at nahulog si Bantugan. Sa tulong ni Prinsesa Datimpang, nabuhay muli si Prinsipe Bantugan. Ikaapat, nang manumbalik ang lakas, nagtagumpay si Bantugan na iligtas ang kaharian. Nawala ang inggit ni Haring Madali sa kapatid at namuhay naman si Bantugan ng maligaya kapiling ang kanyang mga kabiyak. Ikalima, natigil ang pagdiriwang at lumaban si Bantugan. Dala ng panghihina, nahuli si Bantugan at siya'y ginapos. Mga tamang sagot. Ikaw naman, bunga ng malikhaing guni-guni, gumigising sa damdamin at humahamon sa isipan. Ito ay binibigyang kahulugan bilang salamin ng buhay at ng lahi. Nagsasalaysay ito ng mga kwento ng kaligayahan, kalungkutan at iba pa.
Ito ay nagsasalaysay ng kabayanihan at pakikipagtunggali ng pangunahing tauhan. Ang sagot, ang pangunahing tauhan sa epiko ay tinatawag o itinuturing na dahil siya ay nagtataglay ng kakaibang lakas at kapangyarihan. Tinuturing na ang tawag sa maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ay tamang sagot. Ang pinakamataas na pangyayari sa kwento kaya't ito ang pinakamaaksyon. Ito ay
Hanggang sa muli, ako si Binibining Pia Cabeltes, ang inyong guro sa Filipino 7.